Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan mga kajunk, nandito na naman tayo. Ready na naman si Tora Tora. Mag-iikot naman daw tayo. <laughs> Ikutin na naman natin yung mga kasukian natin. Ayan, si Tora Tora, antay na. At ang ating pandigmang timbangan. <clears throat> Ayan mga kajunk. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. At mag-iikot na naman tayo sa ating routine works. Ayan, samahan niyo ako. Ito naman tayo. Magbabaybay na naman tayo ng mga street. <laughs> Suyurin na naman natin yung ka-streetan. Ayan. Ayan, samahan niyo ako. Let's go. Ayan mga kajunk. Ito ay C P U. Ito may mga electric fan tayo. Bote, monitor. Ayan, dito tayo sa mga suki natin. At doon ang ruta natin. Magpabarya lang tayo dito. Ayan, bossing, thank you bossing. Salamat. <laughs> Bisa mo boy, kay ano tayo, lilipat tayo dun sa kabilang ano natin, ha, ruta natin. Ayan. Ayan, let's go, samahan niyo kami mga kajunk. Mga lata. Puro lata na to ha. Ayan. O, five point five, ano na, three point two. three point two. Lata pa yan? Lata pa? O yan, sige, sama na yan. Sama mo na dyan. Ayan. Daming lata mga kajunk. Oh. Ayan, mga lata, ano. four point four point six. four point six to. Kailangan ko, wala ko ng ano. Ano pa yung mga bote? Sige, sige. Kailangan natin. Mga bote mga kajunk. Mga bote tayo. Mga bote. May ibon. Ay, may ibon mga kajunk. Ibong Maya. Ay, mamaya.
Ayan, ang ibong, ibong maya mga kajunk. Ha? Oo. Sige, pwede yun. Yan, rice cooker, pwede yan. May rice cooker, madam. Rice cooker. Eh, may aso, galit si Doggy. Galit si Doggy. Kinumusta ko ako, boy? Kinumusta mo ako? Bakit? Matagal na ako hindi umikot? Ha?
Bakit?
<laughs> Bakit? Bakit? Bakit ka dyan, ha? Okay na boy? Okay na boy? Okay na boy?
Okay.
Okay na dyan, boy. Kay ma, ano ka dyan, boy?
Maraming masarap.
Oo, oh, dahil ba ito? <laughs> Eh, sasama ko na yan. Sas sasama ko na.
Tuloy.
Oo, oh, isa isasama ko na. Kay, ano, kinukumusta niya ako eh. Kasi matagal daw ako hindi umikot eh. <laughs>
Dami na ng electric pan. Magkano ba yung electric pan?
Sampung piso kilo.
Electric pan. Dami to.
Oo. Dami. Naku, patay tayo dyan.
Dami. Puro sira na kasi sa init.
Oo, sira na. Ay, oo. Ay.
Ayun kuan.
Ah.
Ito. Lagyan ng plato. Binta ko na.
Ah, oo.
Para hindi maluwar. Muntik talaga yung mabinta ko to. Kaya, oh, sikip na oh.
<laughs> Kaya nga, kasi hindi ako umano, umikot kasi nagpa, nagpa-deliver ako.
Sikip.
Basta basta hindi ako umikot niyan, alam mo yan, may ano tayo, busy tayo.
Sikip. Wala na. Wala lagyanan.
Oo. Ano na paglalagyanan? <laughs> Oh, ano, Miming, oh, si Miming, oh, oh, yan, oh, si Miming.
Muntik talaga, muntik.
Oh. Si Miming, Miming, alaga mo yan. Ha? Alaga mo.
Muntik talaga na mabenta.
<laughs>
Wala talaga dumadaan. Ibenta ko talaga yung kalahati.
Oo. <laughs> Patay. Alam mo na umuwi kay madumi umuwi yan. Oh, may electric fan tayo, subusin, electric fan.
Ano na eh.
Oh, ha?
Dalhin mo na yan.
Oh.
Kuya, dalhin mo yan.
<laughs> Ex oh, extra ko na nga ito.
I-extra mo yan sa kwan. Timor.
Hindi, kasama ko na para may katulong ako.
Yan nga. I-extra mo yan.
Wala akong katulong eh. Tama raw, boy. Ha? Boy.
Kunin ko ko lang itong kwan. Sali, salisik ito. Kwan, maliliit.
Ah.
Yan ang gusto ko.
Oo. Ah, tat tatanggalin mo?
Maliliit.
Oo, kukunin.
O, tanggalin yung maliliit.
Oo. Sige, sige.
Yan lang tanggalin ko yung maliliit.
Oo. Ayan, dami electric fan, no?
Dami na nga yan.
Gusing. Tatlo. Tatlong electric fan. Ito pa, may mga karton pa.
O, ano, Boboy, kaya tanggalin muna natin yung ilis eh. Sama ka na! Sige na! Sama ka na! Uy, sama ka na!
Para, para,
Para may ka, para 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 may katulong ako.
para may assistant ka.
Wala wala akong assistant. Umalis yung assistant ko eh. Na, nag-swimming eh.
Dali siya.
Oh.
Asan na yung anak mong kasama?
No, kasama ng mga kaklase niya nag-swimming.
Ah, nag-swimming.
<laughs> Oh. Ah, ayan. Oh, ito may Durabox tayo. Ayan, Durabox. Ayan, Durabox.
Jackpot, maaga pa.
Tara, sama ka, tara, tara. Tara, tara na.
Jackpot ang pan.
Tara na. Ayaw mo, bahala ka. Ah, bossing, thank you. Ano yan, bossing?
Magkano benta mo pag ganito?
Ah, ayan. Eh, bote tayo. Ayan, mga bote sa mantika. So, cartoon. Ayan. Ayan din tayo sa mga chikiting. Mga chikiting. Oh, baba, kaway na, kaway na. Dali na. O, kaway, dali. O, kaway na. Yan, yan. Hi, hi, hi. Ayan, sama ka na, boboy. Bakit? Sama ka na. Mga bote, bote.
Galing Parating ko lang kagabi.
Ayan, ayan. Hmm, hmm. Ah, umuwi ka. Hmm.
May duty pa ako ngayon. Bakit na nga ako.
Hmm. Hmm. Diyan, mga ibon, ibon. Ayan, nasa, ano, kawad ng kuryente. Ang mga kadyan ko, mayroong kalamansi. Dito nasa ibabaw ng bahay, yung kalamansi, nasa second floor. Oh. Daming bunga, oh. Maliit pa lang. <laughs> Ano mga kadyan. Asan na, bossing? Ayan. O, bali, ano, twelve yung bote mo. Ay, hindi. thirteen. thirteen plus piso yung bubog, fourteen. Ayan, coming one point five. Ayan. Coke, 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 coke. Ay, may kinukuha pa si Madam. Kinukuha pa sa loob. Kaya natin, may kinukuha pang mga bote, sari-sari, mga ka-plastic. Ayan. Mga carton, carton, notebook. Notebook, notebook. Ayan mga kadyan. Ito pa, may bote. Bote, bote.
Sabi niya sa ulam. Mabili ng Peram lang muna, babalik ko na lang. Mamaya.
Hmm? Bakal? Saan madam? Saan?
Magkano kilo?
Ah, mura lang bakal ngayon. Otso, bakal. Hmm. Bagsak presyo ngayon, madam. Mababa yung mga bakal ngayon. Yero.
Ilalagay ko pala kasi sa akin.
Ha?
Ilalagay mo ulit.
Ayan. Ayan, mga bulaklak. Ang gandang bulaklak mga kadyang. Nasa gilid lang ng ano, daanan. Ayan. Oh, okay na. Okay na na. Ayan. Isang Wilkins.
Hindi na nagagabli, nagtuto din.
Ha? Sabi, yung bakal bibinta na dyan.
Ito ba?
Bibinta mo yan. Sige, sige.
Kasi ano?
Ay, ako na, ako na, ako na, ako. Oh, bakal yan. Ako na, ako na, ako na. Ako na, ako na, ako na. Kay, timbangin natin.
Binigay din sa akin sa Ina.
Ayan, halata. Halata, mga kadyang. Lata, lata. Ito pa may bike. Bibinta raw ito ni baby. Bye. Ayan.
Kuya malunggay ta? Libre, nagkuha na.
Okay. Mga kadyang, mainit na. <laughs> Mainit na tayo.
Libre din ang malunggay sa amin eh.
Uh, matirik na ang araw.
Sa Sierra, napakarami.
Ah, sa Chera, oh, marami doon.
O doon nakuha.
Magsawa ka doon ng ano, gulay.
Kaya nga, may taniman doon yung asawa ko.
Oo. Ah, ang galing ano. Oo.
Taniman sa <laughs> tinatrabahuhan.
<laughs> Ang galing. <laughs> Hindi nga, marami nga talaga doon.
Kahapon niya, ang daming dala eh.
Oo, oh, mga sariwa, sariwa eh.
Pinapakain kasi yung kuya sa apusan.
Mm. Mm. Ay, ay, kailangan lang. Kaya timbangin ko muna to kay baby. Nainip na si baby. <laughs> Ah, mga bote mo, mara, mga bote mo. Ayan, kilala nyo ba ito, mga kadyang? Yung lalakabakalaman to, ang ganda, oh. Ayan, bulaklak, oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Ayan, ang bulaklak niya. Ayan, kilala nyo ba ito, mga kadyang? Hindi ko kilala to, pero hindi kasi ako plantito. <laughs> Plantito. Ayan, ayan. Hulaan nyo na lang mga kadyang. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, ganda. Piliin natin. Pero, <laughs> ito ba? Ayan, lata, bote. Mga boboy. Mga bote, lata, mga kadyang. Ayan. Okay, ayan lang. Oh, fourteen. <laughs> Ayos. <laughs> Diretso. Nanonood ka? Hindi nga. Nanonood ka ng ano ko? Videos? Oh, mabuti. O, kaway na, kaway na para makita kayo. Ayan, kaway, yan. Sige, buboy. O, yun. Kita kayo sa YouTube ha. Panoorin yung YouTube na YouTube ko ha. Ayan. Ayan. Ito na, pauwi na tayo. Pauwi na tayo mga kadyang. O, yung mga subscribers nating uh, kids. Mga kidus, kidus. <laughs> Mga kidus. <laughs> Ayan, mga kidos. Ayan, pauwi na tayo mga kajang. Ito, punong-puno tayo. May Durabox tayo. Marami tayong nakuha mga electric fan dyan. Ayan, mga electric fan. Dami natin nakuha dyan. Ayan, may mga bike tayo. So, nakakuha tayo ng bike. Oh, bike. Ito, mga Wilkins. Ayan, punong-puno tayo dyan. Marami tayong nakuha mga appliances, mga bakal. Ayan, marami tayong bakal yan, mga planggana, upuan. Ayan, mga carton. Extension na tayo mga kajang. Ayan, extension na tayo. Puno na tayo mga kajang. Ayan, let's go. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye. Ayan, bye-bye na tayo mga kajang. Ayan, puno na tayo. Ating karga. Uwi na tayo. Punong-puno na tayo mga kajang. Ay, sakit na mo. Mga kajang, kilala nyo ba ito? Asparagus. Ang ginagamit sa mga graduating, mga sa ribbon. Asparagus. Mga kajang. Ayan.
Lagi may tao.
Ayan. Lumalaki na itong nyug. Ayan, magandang nyug mga kajang.
Kuya yan?
Nasa paso. Oo, oh, ako ya, ako. Ako nga, ako nga Buboy. Oh, kaway na Buboy. Kaway na. Oh, hello, hello, kaway.
Thank you for watching mga kajunk.
<laughs> Ah.
Please subscribe my YouTube channel.
<laughs> Hindi makita.
And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.